Good morning mga ka-hunter. At nagbabalik tayo sa ating YouTube channel. At uh, unang sabak natin ito ka-hunter, itong season na to. Ito ay December one na mga ka-hunter. At uh, meron dyan sa merong tumitilak dyan ka-hunter. Hingal na hingal ako ka-hunter. Kaya uh, yan ka-hunter, yan yung tumitilaok. At uh, tayo ay pupunta pa tayo dun ka-hunter sa unahan. Uh, makikinig pa tayo ng mga ibang tumitilaok. At ayan uh, ka-hunter, mukhang, mukhang bata kasi ito ka-hunter, pero pwede na yan. At ayan ka-hunter, eh. Uh, ayan ka-hunter, hanggang dito lang muna. At uh, yan ka-hunter, nagbabalik tayo. At hindi ito yung target natin. Ayan ka-hunter, tara, lalatagan natin. Hingal na hingal talaga ako mga ka-hunter. Ayan ka-hunter, sa baba yung target natin. Dito tayo maglalatag mga ka-hunter. Unang sabak sa bundok mga ka-hunter. At, at meron pa dun. Marami na talagang tumitilao ka-hunter. Dahil kakauwi natin kahapon at uh, sumubok tayo nitong umaga. At uh, maganda naman panahon ka-hunter. Ayan ka-hunter.
Ah, yan ka-hunter. Merong lumapit ka-hunter. Bata pa. Unang huli natin ka-hunter. Iba yung lumapit ka-hunter, yung tumitilaok eh. Iba yung nahuli mga ka-hunter. Bata pa to ka-hunter oh. Yung tumitilaok eh nandiyan sa baba.
Ayaw na. At ayan, ah, salamat sa kalikasan. Thank you Lord. Uh, unang sabak natin eh, naka kuha tayo agad. Ayan ka-hunter, yung si Putol. At ayan ka-hunter, si Inahin. Ayan. Ang ating inahin. Yung tumitilaok andun na sa baba. Uh, ayan ka-hunter, tayo ay pauwi na. Uh, ayan ka-hunter, oh. Huli natin. Unang sabak natin ka-hunter, itong December one na to. Nakadali tayo agad. Ka-hunter, yung pangatian natin. Update tayo sa ating pangatian. Ayan. Yung dagat ka-hunter, oh. Ayan ka-hunter. Eh, hindi na kasi makita yung ibang ano kasi yung kakahuyan ka-hunter eh. At uh, bukas ka-hunter o mamayang hapon at babalikan natin yung paos dun, dun sa baba. Dun. Kulang tayo sa lagayan ka-hunter pag tayo ay nakahuli. Tayo ay gagawa muna ngayon. Ayan ka-hunter, oh. Ka-hunter, sobrang lawak ng pangatian dito. At uh, yan ka-hunter, kung ikaw ay gagawa ng kulungan, walang problema dito ka-hunter. Ang kahoy dito kasi napakarami. Kahit bahay ka-hunter, walang problema pagkuhaan ng kahoy. Bahay man o mapakulungan ka-hunter. Kahit kawayan dito ka-hunter, napakarami dito. Ayan ka-hunter, dito na lang. Uh, tayo ay uwi na kasi yung ating pangati na si Putol ayaw na tumilaok. Di bago rin sa bundok. At uh, yung inahin natin pala ka-hunter, hindi man lang nagkakak. Uh, kasi yung inahin natin ka-hunter, first time natin ginamit. Uh, itong umaga na to. At ayan ka-hunter, hanggang dito na lang. Thank you.